So guys, for today's video, nandito na po kami sa Barangay Tugas, Bato, Leyte, no? So, pupuntahan na naman natin ulit si Nanay Alicia Membrano. Membrano, no? Yung sa hindi po nakakita ng video na to na na-vlog namin, ito po sila yung ina at saka anak. Yung anak niya is pipi, no? Hindi makapagsalita. Tapos si nanay yung hanap buhay nila guys is yung gumagawa ng barbecue stick, no? So, tingnan natin ngayon ulit guys kung ano na yung sitwasyon nila simula nung na-vlog natin sila nung una. So, ngayon, meron tayong gagawing sorpresa sa kanila ni Nanay Alicia, no? Na magbibigay tayo ng 6 kilos of rice, then mga grocery items, no? Mga pagkain, food packs, no? So, galing tong lahat ng blessing kay Ma'am Igorota ng South Korea, no? So tara guys, samahan niyo kami at puntahan na natin sila Nanay Alicia Membrano at saka yung anak ng si Ii. Tara, let's go guys. So guys, nandito na kami ngayon sa bahay nila Nanay Alicia Membrano. So tara guys, pasok natin sila Nanay para maibigay natin at pangumustahin natin sila Nanay kung kumusta na yung last nating na-vlog sila, no? Tingnan natin kung ano na yung nangyari sa kanila. So come on guys, pasok tayo.
So guys, tatanungin natin si nanay kung mangamusta lang tayo. Nay, kumusta naman pag yung dati mong pagpunta namin dito o ngayon, kumusta naman ka?
Mabuti naman.
Mabuti naman. Kumusta ang yung adlaw-adlaw nga konsumo, pagkaon?
Oh, kana lagi mo ulit tag kada semana.
So yung sinabi ng kasama ko guys, ulitin ko lang no, sa baka may iba na hindi nakaintindi. Sabi ni Bro Focus kanina na kinukumusta niya si nanay. Kinukumusta namin si nanay guys. Simula nung una kaming pumunta rito na na-vlog natin si Nanay Alicia hanggang ngayon. So sabi ni nanay, okay lang daw, no? Medyo mahiyain si Nanay Alicia magsalita, no? So ako naman yung magtatanong, Nay. So nasa na si Ii ngayon, Nay? Ba't di
Si Babaw.
Saan?
Babaw.
Ah, nandun. Namasyal.
Kaya nga dito nga yung apat na ako kanina.
Ah, okay.
Adto ko lakaw.
So yung nabigay namin na unang mga blessing sa iyo, Nay, naubos na.
Naubos ko nila tatabuo na akong anak nga og nilata.
So guys, sabi ni nanay, yung binigay naming unang blessings dito, no, na galing kay sa sino nga ba yung sponsor niyon?
Si Madam
Hindi, hindi. Yung isa, yung si
Celia.
Yung may-ari nitong lupa na to.
Lamadeo.
Apelyido na eh.
Narte.
Ah, yun. Yung, sorry, nakalimutan ko talaga yung apelyido guys, no. Meron kasi kaming, mag-recall lang ako guys, no, kasi ganito kasi yung nangyari nung unang, pangalawang beses na pumunta tayo dito ba? No. Yung video natin na nakuha natin kila nanay dito, na nag-vlog kami noon dito, pangalawang beses namin pumunta dito, may nag-sponsor kasi noon na food packs din, tsaka yung mga bigas. Sa kasamaang palad guys, no, hindi naman talaga sinasadya ng mga kasama namin na Nawala talaga yung file ng video namin guys, no? Bigla siyang nawala. Ewan ko kung anong nangyari, hindi namin din alam. Pero okay lang yun. Kaya yung sa Narte family, no, i-ano ko lang ngayon, baka hindi nila alam kasi wala tayong na-post, no. Sa lahat po ng family, Nartes family, thank you so much, no, sa lahat ng naitulong nyo kila Nanay Alicia at sa kapatid niya, no, si Tatay Agring, no.
Agring.
Pinadalhan kasi sila guys ng ilan nga ba yun? Sa 10 kilong bigas, no, lahat 10 kilong bigas, tig 5 kilo sila bawat pamilya nila. Then may mga grocery items na din na pinadala o ibinigay, no. Galing yun lahat sa Nartes family, no. So yun yung pamasko nila kila nanay at kay tatay, no. So nag-recall lang ako guys kasi para malaman nyo din na kaya wala talaga kaming na-post nun kasi nawala talaga yung video, no. So mahirap man tanggapin pero wala tayong magagawa kasi nandun na yun, nangyari na, no. So proceed tayo kila nanay ano ngayon, Alicia, no. Okay. Nay, kumusta ka na ngayon, Nay?
May buti na.
Mabuti naman. Walang ano, masyadong
Sa kanarang mahirap lang mga ano, inig lakaw na tong gabi ba. Punta sa bayan, tapos binta ng steak. Alauna pa ko ando na.
Alauna ng umaga?
Oh, oh.
Madaling araw?
Kaya na magsuki.
Bale, kulang ka sa tulog, Nay.
Mo lagi na matulog.
Kaya ngayon, nung dumating kami dito, nakahiga ka doon.
Oh.
Kaya pala, so alauna ng madaling araw, ang aga.
Ang gaga og
Tulog pa kami niyan, ay.
tulog mo <laughs> diya may tala.
Oo.
Tuon na pod oh. Na ang sa doon sayo man lagi may mo man ha. Taga hindang man taga usahay og kuan labi na ron ting klase. Inupakan taga kuan do na. Kabalian. Mo na mo sa lagi ko. Wala pag uli na ho.
Mga, may tanong pa ako, Nay. Mga sa ilang, sa isang week na gumagawa kayo ng stick, mga ilan kayang, hindi, yung natapos nyo, mga ilang bugkos, anong tawag sa Tagalog nun?
Sapi. Depende sa makabatas ka og upat ka buhos. Depende po sa trabaho nimo og pila ka kanang usa ka inana o sa kalawas. Pila makuha.
Na makadamang kog 80 o sa 70 ana.
Ang yung ano, yung banga ano, oh.
Oo, bulto o kanang bangan.
Yung bugkos niya, mga 80.
Oo. Oo.
So yung 80 na pinaghirapan mo simula nung Lunes hanggang Sabado, 'di ba Domingo, Linggo kayo nagtitinda?
Oo, oo, oo.
Simula nung Lunes hanggang Sabado, Nay, magkano lang yung kinikita mo pag nabenta mo yan sa Sunday?
Tag sa tag 10, kuan na 7 na 8 ana.
Mm. So, <coughs> excuse me po. So yung sa pang-araw-araw na kinakain nyo, Nay, doon nyo kinukuha sa yung kita mo na 700 or to 800 ngayong sa Sunday, kibale yung kita mo nun, ibabayad mo na rin sa utang mo simula nung Lunes hanggang sa Sabado na nakakuha kayo ng ulam.
Kana oh. Oh. Kinuko.
Ganon?
Hindi kanang oh, nakakuha ng ulam pagtapos na ng linggo magbili ka naman ng ulam.
Hmm.
Eh, hindi naman madami ang ulam, bigas naman ang oo.
Ang dadamihan. Hmm.
Ay mayroon ko kong utanganan diyan sa doon sa kuan sa kabila da maingon matapos na sa pensyon na malaman na namo kung paano bayaran.
Hmm. Ah, mabuti naman kung ganon. Oo.
Mura na. Kung wala na kong bigas, igo-igo po sa hanggang tapos ng semana.
Mm.
Ay, 6 kilo, 7 kilo, ini, depende. Labi karon kay mahal na.
Mm. So mahirap talaga ang buhay na yun, no?
Na mahirap ko, di ka mo maghanap buhay, di hindi ka kumakain.
Mm. Kaya nga. Tapos si pa guys, hindi pa makapagtrabaho talaga.
Si ay batas dito, batas, hakot, gabas.
O kasi mm.
Ako pa.
Nakatapos ba ng pag-aaral si Inay o naka
Hindi, hindi. Kato si Ma'am Pili, hindi niya.
mm.
Sansi, mama, maestra na to. Na kay,
Pero hindi talaga naka-eskwela si Ii.
oo, diya, kay
Hanggang saan lang?
grade 1, wa ka man kasungugon man, daw binumbag man.
Ah, mm.
Nga way magkaisungugon man siya. Di sa kagban.
Oo, magalit siya, magalit kasi no.
Oo.
Inaano siya yung binubuli.
Binubuli, binubuli.
Oo.
Kuan man siya, mingon Ma'am Pili. Please, ato na raman patunga akan na mabunog lagi na og mabunog lagi na mo sulkulon lagi.
Mm. Kaya hindi nakatapos si Ii.
Hindi.
Hanggang grade 1 lang si Ii.
Oo.
Hindi pa rin natapos ni Ii.
Hindi.
Mm, ganun. So, kawawa naman.
Murag 4 na to ka bulan nila.
Yung, itong bahay niyo, Nay, di ba tagpi-tagpi ito?
Oh.
Hindi to malamig sa gabi, Nay? Na yung dingding nyo is trapal at sako lang, no?
Hindi malamig. Ah, mainit man yan eh.
Mainit. Paggabi, malamig.
Malamig.
Yun nga, yung tanong ko, Nay, ha?
Kung tinalamig, tinlamig, malamig.
Yun nga ano, tapos yung ano nyo, medyo mababa pa yung sahig nyo, no?
Ay di makay maamon man pa na ni og inikuan, ini kubra sa kuan.
Sige lang, Nay. Susubukan namin, Nay, baka makakita tayo ng sponsor, Nay. Baka mapaayos natin kahit konti yung bahay niyo, no? Tingnan lang namin kung anong magagawa talaga namin, Nay. Baka maayos na to natin kahit konti, no, itong abuhan niyo na oo.
Nahugma ko mga nila, ato ra man sa bata, basta kinay kadungagan.
Mura. Parang ako siguro yung aakyat yan.
<laughs>
Sigurado kung ano yan, sira talaga yan, no?
Ah, ato gani pa nimo kabuhan.
Hindi, ano lang, kasi parang ano kasi, yung sa bahay-bahay, bahay-bahayan lang na, ano,
Nga nga. Sus, haira ka. Di ka na mo mga gamiton ng dungaganan, wa na nga ni ko magdahom og haira. Pagkuy-kuy ra mo diha, diha man po, diha gluto.
oh, subukan lang namin, Nay, maghahanap tayo ng mga sponsor, Nay, na baka makatulong sila na mabilhan kayo na kahit dingding lang, no, na masarado talaga.
Pagpakain.
Tapos yung dito, ayusin natin yung ano mo, yung sa abuhan mo. Hintay-hintay lang tayong konti, Nay, baka may mabubuting ano dyan, tao na handang tumulong.
Bago pa ni sa noon, awa ba tong bagyo, Udit kay sus.
Kaya nga, Nay, nakita namin dito, sobrang ano talaga nito, no?
Dako ko gasto ini sa pag kay tanan bago, binili ko lahat.
Kaya nga.
Pinatrabaho.
So yung mga dilata, Nay, wala na ngayon, ubos na.
Ah, buaw na akong anak ko sa dilata na.
Ubos na. Pero yung bigas, meron pa.
Oh. Ano pa ya?
Meron pang natira.
Ah.
Okay. So dadagdagan natin yan, Nay. So meron tayong dumating na blessings para sa inyo, Nay.
Dasan salamat ko man.
Meron tayong dumating na blessings. So galing to kay Ma'am Igorota ng South Korea.
Irot, irot.
O Igorota. Ito po yung 6 na kilong bigas, Nay, para sa inyo, Nay. Tapos ito rin yung grocery items, guys, na bigay ni Madam Igorota ng South Korea. So once again, Ma'am, maraming maraming salamat po sa pag-sponsor mo sa JunLor Stone Vines, no? Meron na naman tayong isang nanay, no, na alam natin lahat na talagang naghihirap sa buhay, no? Na inaahon yung ano nga ba yung sa Tagalog nun?
Na yung kahirapan.
Inaahon nila yung ano nila sa kahirapan, yung buhay nila, kahit maggawa na lang ng barbecue stick, no? Na magkano lang yung kinikita, no? Simula Lunes hanggang Sabado, pag nabenta yung barbecue stick sa Sunday, dun meron silang kita noon na 700 to 800 pesos lang, no? Tapos pambabayad pa na sa iba yung utang, no? Sa utang nila nanay. So konti na lang yung matitira, no? Hindi sapat yung kinikita ni nanay sa pangaraw-araw nilang pagkain. So dinagdagan natin ngayon guys, no, yung mga grocery items para hindi na masyadong mahirapan si nanay din, no? Kasi ngayon si nanay, alam nyo guys, wala pang tulog to. No, wala pa. Galing pa tong lungsod ng Bato. Mga madaling araw daw siya pumunta doon, no? Mga alauna ng madaling araw, nay?
Oh, magawas na ko, magkuhan ko sakyanan diha.
Imagine, no? 1 a.m. in the morning, no? Na nandun na si nanay sa palengke ng lungsod ng Bato para magbenta, para ano nga ba sa Tagalog? Ang hirap talaga magtagalog.
Para maubos.
Para makabenta, para maubos agad yung barbecue stick na binibenta niya, no? So, nung pagdating namin dito guys, si nanay is wala pa talagang tulog. Nakahiga pa to si nanay dito pagdating namin, no?
Halata pa kayo guys, oh, sa kulang siya sa tulog kasi namumula yung mata niya.
Kulang sa tulog si nanay. So, nay, ito na yon yung grocery items na bigay ni Ma'am Igorota ng South Korea para sa inyo, ma'am. Oh, nay.
Daghang salamat.
Yan. So, matagal-tagal na rin yan, nay.
Na buaw.
Nakakainin nyo, nay. No.
Siya ka nang di mo ko tikaw mo nang dilata labi na na baka baho man.
Baho.
Permit.
Ah, hindi ka sanay kumain yan, nay.
Amo ka mo kog baka ko kayo labas.
Ah, yung baka talaga na. Okay.
Pero ano lang nila.
Okay lang yan, nay. Nandiyan naman si na kumakain yan, di ba?
Ah, kumakain po buaw to ang anak.
<laughs>
Na. Amot lamang to magpasukol mo po nang sindahan ko. Ako ay mapagajuan, wa ko'y wala ba ko'y kwarta na igo-igo ra naghapon. Kukuha na to yung sildo. Karon ganina pagbuntag niya apas na dito ganina.
So, anong feeling ngayon ay na nadagdagan na naman yung blessings mo na dumating sa
Daghang salamat in taon nga naaway nagdagan na.
So, Nay, magpasalamat lang tayo kay Madam Igorota ng South Korea, Nay, na nagbigay sa iyo ng 6 na kilong bigas ngayon tsaka yung mga grocery items, Nay.
Oh, daghan salamat in taon, madam, nga bigyan ko nimo ng pagkain ng
So, ayan po, ma'am. So, makita natin sa mukha ni nanay kahit walang tulog si nanay, no? Makita mo talaga na masaya si nanay na nakatanggap ng another blessings na naman, di ba, Nay? No?
Oo.
Na galing kay Madam Igorota ng South Korea. So once again, ma'am, thank you, thank you so much, no? Sa lahat ng tulong na ibinibigay mo sa JunLor Stone Vines, lalong-lalo na sa katulad nilang Nanay Alicia Membrano na talagang makikita nyo guys na sobrang hirap talaga ang dinaranas nila ngayon, no, sa buhay nila. So, hanggang dito na lang tayo guys ang ating video. Till the next video. Thank you so much guys and bye-bye. God bless.
Kung mangayo nimo tulong, ma'am, og kinsa may makahatag na og kuan sa akong balay. Bisag kaunti lamang, basta lamang maayos ang akong balay. Og may ginagmay pod ako kung dawaton, basta la iya kuan sa akong balay ka. Perti na jung hirapa intawon akong pagpuyo. Talaga po ambot lamang ka sa uban, basta sa akin hirapan na ako. Ako namang maliit raman po ni among balay, sagdi lamang basta ba, kaunti lamang, hangad lamang ko ninyo nga na ikaluoy, bisag ginagmay, basta naa lamang. Di lamang po ko magingog unsay unsa kan, basta lamang nga ako gakuan ko kanang na inyong ihatag, aw mayo. Ginagmay gagmay lang kung ikaluoy ninyo.